Yet another hierarchically organized oracle. Kana daw ang meaning sa Yahoo. Kadumdum pa ba kag Yahoo? Sa una, wala pa'y gitawag nga Google, wala pa'y gitawag nga Facebook, wala pa'y Instagram ug uban pa ng mga social media. Pero ang Yahoo naa na, sikat kayo sa unang panahon. Naabtan ba na nimo? Sa una, sikat na kayo nang gitawag na Yahoo. Apil diha ang Yahoo News, Yahoo Mail, Yahoo Sports, Yahoo Finance ug katong pinakasikat sa una na Yahoo Messenger. Ug kana siya, sigurado ko kung ikaw batang nineties, nigamit ka sa una og Yahoo Messenger. Kay karon ginagamit ron is Messenger sa Facebook, pero sa una grabe ka kusog ang Yahoo Messenger. Unsay meaning sa Yahoo? Ingon sa mga founder, ang meaning daw sa Yahoo is tulo ka buok. Number one, estupido. Ikaduha, bastos. Ug ikatulo, sabaan. Kana daw ang meaning sa Yahoo according sa mga founder. Pero kinsa ang founder anang Yahoo na atong ginagamit sa unang panahon? Ang founder ni ana duha ka buok, si Jerry Yang ug si David Filo. Sila sa una mga estudyante sa Stanford University didto sa Amerika. Ug katong January nineteen ninety-four, nag-create sila og kanang gitawag na web directory. Na diri ah, ginalista nila ang mga klase-klase ng mga website para dali ra tud-on sa mga internet user. Sa paglabay sa panahon, grabe ang pag-boom sa Yahoo. Gitangkilik ni siya sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ug katong January nineteen ninety-five, giregister sa duha ka founder ang Yahoo. Ug didto na nagsugod ilang brand nga yahoo dot com. Ug katong year two thousand, niabot na ni siya og one hundred twenty-five billion dollars ang value. Pero ang usa sa pinakasikat sa una in terms of communication is kanang gitawag na Yahoo Messenger. Wala pa'y Messenger sa una sa Facebook, kay ang uso sa una Yahoo Messenger. Nigamit ba ka ana? Sa una, usa pod mi nakagamit anang Yahoo Messenger didto sa mga kompyuteran, didto sa mga pisihan. Sa una nauso kanang N A S L, A S L, C two C, G two G, B R B ug uban pa. Kana siya ginatype sa una, shortcut bali sa inistoryahan kung makipag-communicate sa laing tao sa gawas sa nasod o diri sa Pilipinas. Karon naay G C, group chat, pero sa una ang tawag chat room. So kining chat room bibo kay ni siya sa una katong sa Yahoo Messenger pa. Grabe ang pagsikat sa Yahoo Messenger, pero kini siya ni down, kini siya ni bagsak, kini siya grabe kadako ang pagmahay sa mga founder. Ang pangutana, nganuman, unsay nahitabo sa Yahoo ug sa Yahoo Messenger? Nganong wala na ni ginagamit karon sa atong panahon? Year nineteen ninety-seven, usa sa mga katuigan na importante kayo sa Yahoo, usa ni ka opportunity nga gibalibaran sa Yahoo. Kay kini nineteen ninety-seven, ang founder sa Google na si Larry Page og si Sergey Brin niduol sa founder sa Yahoo. Gi-offer sa duha ka founder sa Google ilahang company, ilahang serbisyo, ilang gibaligya untana sa Yahoo sa kantidad na one million dollars. Pero kini siya gibalibaran sa Yahoo. Kung imong tan-awon, ang offer sa Google sa Yahoo is one million dollars. Pero paglabay sa katuigan, year nineteen ninety-seven, Ang Yahoo gi-purchase niya ang usa ka kumpanya. Ang Yahoo nipalit og usa ka kumpanya sa kantidad na five point seven million dollars. Ug kini ang broadcast dot com. Kini siya wala ni successful ug ni sarado ra gihapon. Pagka year two thousand two, grabe na kayo kasikat katong Google, katong kumpanya ni Larry Page ug ni Sergey Brin. Ang deal nila mao ni. Gusto sa Yahoo na paliton na ang Google katong sikat na sa kantidad na three billion dollars. Pero ang gusto sa Google, ilang baligya silang kumpanya is five billion dollars. In short, gibalibaran na pod sa Google ang offer sa Yahoo. Ug kato wala na pod gipugos sa Yahoo na paliton ang Google sa five billion dollars. Year two thousand two to siya nahitabo. Ug pag-abot sa year two thousand six, diha nigawas ang Facebook. Ug kini siya nga tuig paggawas sa Facebook, nagsugod na og balhin ang mga tao. Nagsugod na ang mga tao gamit sa kanang gitawag na Facebook. Ug kana siya napansin sa Yahoo. Ug kini siya ang Yahoo ni duol sa Facebook ug iyang gistorya ang founder niini si Mark Zuckerberg, iyang edad ato twenty-two pa, ug gitistingan sa Yahoo nga paliton ang Facebook worth one billion dollars. Ug wala nisugot si Mark Zuckerberg. Ang nakapait, gihangyo pa jud sa Yahoo, di ba one billion to siya? Gihangyo pa jud sa Yahoo sa kantidad na eight hundred fifty million dollars. Ug kabalo na ta, samot nga di mosugot si Mark Zuckerberg. Wa gyud siya nisugot sa one billion, samot na sa eight hundred fifty million. Ug sa paglabay sa panahon, grabe na ang pagsikat sa Google ug sa Facebook. Ug ang value sa Yahoo nianam na og ka ubos. Kung nakadumdum mo, ang value sa Yahoo katong year two thousand is one hundred twenty-five billion U S dollars. Pero pag usbong sa Facebook o Google, mibagsak ang Yahoo. Ug kining Yahoo gibaligya na lang sa founder dito sa Verizon. Kantidad lamang na four point eight three billion. Kung imong tan-awon from one hundred twenty-five billion down to four point eight three billion. Pero napay usa ka higayon untana nga masave pa kining gitawag na Yahoo. Kay katong two thousand eight, ang Microsoft miduol sa Yahoo. Ug gusto untana paliton sa Microsoft ang Yahoo sa kantidad na forty-four point six billion U S dollar. Pero wa gihapon gidawat sa Yahoo katong panahon na katong two thousand eight. Sa atong panahon karon, ang value sa Google one trillion kapina. Imagine, dili million, dili billion, kundi trillion. Ang Facebook ing-ana pod, one point three trillion U S dollars na ang value sa atong panahon karon. Kung imong tan-awon, daghan kay opportunity untana na makuha sa Yahoo, ang Facebook o Google sa unang panahon. Pero wala nila nakita ang potential aning Google and Facebook ug gipangbalibaran sa Yahoo. Kung ila pa lang tong gipalit sa una, siguro ang Yahoo karon ang powerhouse, ang king, ang hari sa internet na atong maapsan sa atong panahon karon. Ang mga rason nganong nawala ang Yahoo, nganong ni-down ang Yahoo, nabagsak ang Yahoo tungod nag-focus lang sila sa kanang gitawag na web portal. Ilang napabayaan kanang gitawag na search engine na kato gigrab nga opportunity sa Google. Ug ang mga tao nibiya sa Yahoo ug nibalhin sa Google. Ug isa sa mga rason nganong nibagsak ang Yahoo is ang pag-usbong sa mga social media.
ang Facebook, Instagram ug uban pa. Nakahibaw ta based sa atong istorya nga sa una nani deal ning duha, pero gibalibaran sa Yahoo. Wala nila gi-grab ang opportunity, wala nila nakita ang potential ani ng mga kumpanya. So ang lesson natong makuha karon sa istorya sa Yahoo ug sa Yahoo Messenger is kung naay opportunity, i-grab na. Tan-awa ang potential, kung good, kuhaa siya, i-grab siya. Kay puhon kana siya, kung mo-boom na siya, basin magmahay ta kay wala na to gikuha, wala na to gi-acquire karong panahon na nga kaya pa nato. Ug unta na may na-learn sa atong video karong adlaw, ayaw kalimot sa pag-share ani nga video para daghan pay maka-learn na atong mga kaoy nation. Daghan kay salamat sa pagtanaw ug hangtod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.
Uy, Bisaya Channel, ang channel para sa mga Bisaya.